Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang napakainit, nagbabaga at talaga namang usap-usapan at maraming pinakainaabangan na issue ni Ate Erica. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay kasalukuyan nga na pinag-uusapan ni Kalingap Val Santos Matubang at ni Lolo Miguel ang bahay ni Ate Erica at ng kanyang ate na pinatayo ni Sir Jun A para sa kanila. Ang bahay nga daw na ito ay napakalaki at napakaganda. Kaya naman sabi ni Lolo Miguel ay talagang kaya siguro gusto na nilang lumipat at hindi na sila tumanaw ng utang na loob dahil mataas na ang nalipad nila.
Na <laughs> paghihiwalay daw kay Rab na ko. Ay, kagustuhan nila yun.
Sila may gusto, lahat.
Sila may gusto nun. Sinabi sa amin yun. Anya lolo, sabi sa akin, nakaya daan magdirekta kay Rab na ayaw ko na magpa-vlog.
Mm. Bakit daw? Anong dahilan?
Ay, napapagod daw siya. Wala daw nakukuha ang pira. Sabi ko, kalukuhan natin.
Mm.
Hindi, nasa edi. Kung ganyan nila anak, edi, bahala kayo magsabi. At sabi niya sa akin, ikaw na lulo.
Mm.
O, ikaw na lulo.
Nagsinungaling pala.
O, ikaw na niya lulo. Edi, ako naman, naglakas loob. At nahihiya ako. Mas baga nahihiya ako. Kinuhan ko na. Parang inamin ko na.
Yung pala yung pera, yung pala yung pera pala, yung kalating milyon na sa kanila na.
Nasa kanila.
Yun ang dahilan doon.
Alam na nila, Kuya Val.
Mm.
Alam na ni May ang usapan, kaya nag-ayaw si Erica.
Yun talagang ang ibig sabihin talaga, ang pera ang target nila.
Oo. Eh, oo.
Uh,
Hindi naman sila sa amin nagsasabi na binibigyan sila. Pag nadating sila, sila yung Ayan.
yung bahay ba nila, nakita mo?
Wala daw Yung ginagawa. Nakita ko po yung ginagawa pala.
Ngayon, malaki ba yung bahay na yan?
Maganda daw po.
Yun.
Maganda po sabi ni Papa. Si Papa.
Maganda kuya, maganda po.
Ito nagkuno, nagpunta sukat.
Maganda, malaki.
24, 24, 21 yun.
Malaki.
Maganda.
Malaki.
Mm.
Ang kalahati nun, may silong, pinabuhos ko.
Mm. Mm.
Buhos, tapos taas ko.
Okay.
Yung dalawang kwarto, dalawang kubita. Kami kwan po yun, hindi sapa yung ganun, at maliit na yung luti, pinaflooring ko po pag ganun, parang balkonahe.
Yung bang bahay na yon, kaya nung pira yon?
Ay, doon nga po sa matanda, doon na po sa matanda yun.
Hindi sa lovers.
Ay, hindi po yun, doon talaga po yun.
Po, ang dami nga po nag-aambi na naman eh.
Hindi talaga sa matanda yun.
Hindi sa kanila, kay Jun E talaga yon.
Kaya doon po yun.
Yung tulong na yon. Magkano inabot nung bahay nila?
Ah, may, kung po yun, baka kung mahigit 2 milyon.
2 milyon. Ba, malaki-laki, no?
Oh, may silong eh. Ang baka lang eh, <laughs> pang ilalim ay talagang solid.
Mm. Yung Pero ngayon talagang walang ibang tumulong, si John A lang.
Yun lang.
Wala doon ang e-lovers.
Nung mayari na lang, yung yari na yun sa kagaang Billion Ilaver.
Lalabas.
Pero walang binibigay.
Wala naman. Ewan ko ba, may binigay siguro kung nakay sila, kung paano. Pero sabi ng Ilaver nga, nagbigay.
May binibigay, nasa bulsa nila sila at si Lover.
Ay, nasa bulsa nila. Kaya, hindi man yung magawa ko ng Ilaver kung wala binigay. Kaya
Bakit sila sira sa e-lovers? Akala ko magkakampi sila.
Hanggang ngayon pala ay nasasaktan pa rin si Lolo Miguel dahil nagawang sabihin ni Ate Erica at ng kanyang ate ang mga masasamang salita sa kanilang lolo sa social media. Grabe nga at nagtatampo na baka hindi na nga daw umabot sa punto na kausapin pa ni Lolo Miguel si Ate Erica o ang kanyang mga apo forever. Talagang napakasakit daw talaga ng kanyang damdamin at hindi niya matanggap na nilapastangan daw siya ng kanyang mga apo pagkatapos niya itong alagaan, bihisan, paaralin at buhayin ng ilang taon hanggang sa magkaisip na sila.
kaya sila ang hambugin talaga.
<laughs>
<laughs> Nasa kanila ang kabutugan.
Ang bihira, ano.
Masarap lang yun. Siyempre, pag igwan yun ni Rob, maano yun, sa ano, madidinig nila. O sino kaya hiya?
Sa halip na wala ng issue, tapos na di na kami nag-ano, abay, nagkaroon na naman ng issue at umakyat ako sa live stream.
Nagkaroon naman. <laughs>
May mga sumusulsul kasi.
Yun po.
Eh, siguro paniwala, pinangakuan siguro na gayaan.
Ang may pangako yun.
Hindi na ako nagko-content sa kanila. Ito lang, sa inyo lang, pabahay. Wala na ako yung mga abot sa kanila. Wala. Eh, ngayon, marunong naman dahil yung ina ang naglabas na naman, gumawa ng kwento.
Gawain ni sila mo. Yung hindi kaya na yung ina kong hindi yung tinuruan ng gano'n.
Tinuruan na, no?
Tinuruan po yun. Kaya, ano po yun?
Ilang taon na yung ina?
Masingpinta na tayo.
Mga 50 na yon.
Magpo 40.
Ha?
40 po, mag 41.
Ay, bata pa pala.
Opo, 2 taon lang po pag-iisa namin.
Hindi na kayo pupunta ron.
Hindi na po mula Kuya Bal nga nung
Dami ka rin ata sa kwento niya.
Opo, pati po yung isa kong lalaki na pinag-anuhan na scammer.
Damay din.
Ang yung nangyayari nga kuya, naghuhugas sila ng kamay, sa amin ibinubunton. Oh, wala naman kami pinagkaalam, silang nakikirinabang ng mga ano nila.
Hindi naman pati alam yung mga batang magbibigay sa kanila.
Wala naman kaming alam dyan sa mga ano nila, issue.
Hindi man yan mga tatanong. Yan, sila nga kami sa bahay, pero hindi tatanong.
Tao lang kami sa pusporo. Sama-sama nga kami Kuya Bal, pero tao kami sa pusporo, wala kaming alam na umaalis sila, dumating sila sa hindi, may pagkain dyan, wala. Wala kami pakialaman.
Oo. Wala ano.
Opo.
Talagang
<clears throat>
Sila gumagawa ng kwento ay. Mahilig gumawa ng kwento kaya ganun na
Gawain yung pagkada ng anak. Sinabihan naman yun, nanay, gato, sabihin mo ganyan, ganyan. At ang lumabas naman sa social media.
tinuturuan ano.
<laughs> Ngayon naman, hindi nila alam, hindi nila inisip na kalukuhan yung ginagawa nila. Yun sila ang mapapahiya.
Kaya nga ni. Pati kaya nadamay din.
Damay. Lahat ay damay. Pati mga kapatid niya.
Dinadamay.
Talagang may plano nga ata sila Ate Erica at ang kanyang ate na magdemanda kay Lolo Miguel dahil sa mga statement at pa-interview nito kay Kalingap Val Santos Matubang. Sabi naman ni Kalingap Val na ready-ready daw silang tapatan nito at kung gusto nilang magdemanda ay dapat sa legal na paraan at sa paraan kung saan talagang masusolve ang problem na kanilang kinakaharap.
Si actor kasi nakikita sa napapanood doon. Kung wala mang ganun, di man siya magsasalita.
So,
Di ba? Gagawa ka ng kwento. <laughs> Di ba pwede yun?
nalimutan ko lang yung ano, yung anong pangalan nung nagsusumbungan na yun? Anong pangalan? Susumbungan ba ni Gina?
Ay, kilala sila. Yung reactor.
Oo.
Ah, wala yun. Kawawa sila doon, lalo sila mga pasama. Wala mang magawa yun. Walang magawa sila. Kaya sila lang napapasama din. Kawawa naman silang gano'n at talagang ano, nagpapadala sila sa ganun ay.
Hindi nila naintindihan na kasamaan yung ginagawa nila. Puro panluloko. Mas ibinigay ng pera, hindi daw ni piso daw, wala na bigay. Tapos
Dapat kung may reklamo sila, idemanda nila.
nasa vlog naman.
Oo, idemanda nila. Huwag yung kay Tulfo. Anong magagawa ni Tulfo dyan? Di man yan hukom.
Hiya-hiya lang. Bubuklat lang ang mga ano nila.
Di man yan ano, sila ang kaya-hiya dyan.
Kalukuhan.
Kaya naman nasabi ni Gina yun, yung anak ko, at hindi man binibigyan ng pera na kay pag walang alam.
Walang alam. Yung ikwentuhan
Wala,
Gina,
nila.
kaya kawawa nga si ano, yung anak mo.
Wala niyang binigay si Kuya ba? Ay si ano, Kuya Rab.
Nasa vlog naman.
nasa vlog yun, nawawala. <laughs> Hindi lang naisip na yun ay nakakuha sa vlog.
Ka-vlog. Kaya pag ano tayo, yung ano, yung oo.
Pahakot na po yung lahat.
Tapos,
Bali ano na kuha niya, 20.
oo, kailangan, tapos, mabili pa ako ng ano, kahoy.
Dalawang 10.
Kasi ibang gagawa noon, pag natapos na yung ano, hollow blocks, iba na magbubong noon. Iba na kasi, ano yun, bakal ang ibang grupo na naman.
Klase po, baka.
Process bakal. Kasi pagka yung kahoy, madali mabulok.
O, sino yung ano, apo rin yan?
Hindi.
Yung babae dyan, apo rin yan? Hindi.
Ayun.
Oh.
Yun po.
Anak nito?
Hindi ko niya, ano, yun po.
Depensa ni Erika yan. Saan galing yan? Manila?
Manila.
Anak, ano anak yan? Anak, ano? Anak mo?
Naroon sa kwan. Nasa Bato.
Mas maganda kay Erika.
Hanggang dito na lamang muna ang ating napakainit, nagbabaga, pinakainaabangan at usap-usapan na latest issue ni Ate Erica. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!